So, what's up, madlang people? Good morning, good morning! So, guys, pupunta pala kami ngayon sa cemetery, guys, para maglinis doon. Ipakita ko na lang sa inyo, guys. So, yon guys, nandito na kami sa cemetery. So, mag-start na kami linis kasi nahuli kami. Marami ng basura ang nalagay sa amin. So, kasama ko pala guys, yung kapatid ko, naglilinis na siya guys, at maglagay na din kami ng kandila mamaya kapag matapos na namin linis guys. At kasama ko din pala si Lola guys. Ayan. Medyo marami na din tao guys.
Birthday pala ng lolo ko guys. So happy birthday lolo, we miss you. Ang ganda ng view guys, kaya binidyohan ko na lang at saka ipakita ko sa inyo guys.
So yon guys. Pauwi na kami guys kasi natapos na kami sa paglinis guys. So ito lang ang masasabi ko. Please like and share and follow to my vlogs for new content, diba? So, yun lang. Babush!